Yan mga idol, magkakabit po tayo na pan-tricycle. Ito po yung sinasabi nila mga lodi. Yung makunat na gulong, Titan, power tire or titan na sinasabi mga lodi. Yan. Yan. Kakabit natin doon.
Para may bago ang bago na ano. Tapos sa isang linggo,
Yan mga lodi, ang ganyan natin to.
tanggalin pa ng iba.
Tanggal na pati pintura nito mga lodi. <laughs> Spray lang to ano.
Oo.
Latado eh. Ayos lang. Mga lodi.
Kung manakawan ka ng gasto,
Si ano?
Kamada, balik, ha?
Sino ba to? Marvic.
Katay
Pati doon nasa kabila.
Oo, patuloy kabila. Rax, ano yung rax na yun? Hindi yung pinakaunti. Ako pala isang oo, kailangan ko kasi nagkagasolina ko sa
275 lang to guys. Malambot lang to pero 8 lang ito. Isang brand ni Titan. Parang di naman tayo pahirapan ito guys eh. Yung nire-request. Yan! Yan! Pinturahan natin. <laughs>
May libre pang pintura ha. May kita wala.
Uwi lang kanina.
Wala yung ulam. Tapos, pinarna na kayo ako. Papalaban mo yun, talaga nagpapako ng tulog ng ako.
Oo. Kahit ako ah. Pag uwi ko ng tanghali, kakain ako. Pagkakain ko, wala na. Tulog na.
Bukas ko kain, tanghali.
So, tapos na lang siguro niya, yan, gaya kanina. Sabi ko, ay, mga pintura.
Sabi na, ano, na parang oras na. Para bukas,
Hindi nakakabaka.
Pakita ko sa'yo guys. <laughs>